Hi guys, magandang umaga po sa atin. Uh, a great day today kasi kung ngayon na adlaw is kukuha tayo ng mga saging lakatan kasi tumawag yung farm na may harvest sila ngayon nga lakatan, kaya kukunin natin doon sa farm. Kaya maaga tayong nagising at nakapag-coffee lang ako guys kasi kumbaga pag uwi na ako kumaka- kumain. Yun po guys, kaya pinupunta na natin yung mga saging doon sa farm para makuha ko na kasi hindi lang po talaga ito ang gagawin ko ngayon is marami talaga kasi magtitinda pa ako. Kaya samahan nyo ako sa aking pagbablog guys. Paki-like, paki-subscribe sa aking YouTube channel. And yun, patuloy lang po tayo manonood sa aking mga vlog. Yan po guys, oh, pupunta tayo sa farm sa mga saging.
Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalapanan. Moabot man ang problema, walay maikapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalapanan. Moabot man ang problema, walay maikapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Moluhod ako sa tiil mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalapanan. Moabot man ang problema, walay maikapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalapanan.
Ayan po guys, uh, sa pagkukuha natin ng mga lakatan guys is kumbaga pa sinisipi muna nat sinisipi muna nila yung mga lakatan bago nila timbangin guys. Yun po guys. Uh, actually guys, yung mga lakatan natin is gwapang-gwapa talaga yan. Inaalagaan talaga yan ng mga farm, mga farmers guys. Kaya yun, sabayan lang natin sila sa pag oh, sa pag kukuha ng mga lakatan at sa pagtitimbang kasi ito ang mga lakatan ngayon is napakaganda talaga yan guys. So, mm, napakaganda po yung mga lakatan ni Uncle. Kaya alagang-alaga talaga niya. Tinawagan kasi ako niya. Actually guys, kukuha sana ako isa sa Lunes pa. Uh, kasi po tumawag siya sa akin sa Friday is magtuba daw siya ng saging kasi may babayaran kasi siya na utang. <laughs> Kaya ganyan talaga ang buhay guys, mangungutang tayo para para lang mabayaran yung mga dapat bayaran. Kasi si Uncle kaya kasi is kumbaga pa marami po siyang utang na kailangan barayan po din. Kaya yun, kaya pinagbigyan natin, kaya binili natin yung mga lakatan nila. Actually guys is nagmamadali kami dito magtimbang ng mga lakatan kasi busy-busy talaga ako guys. Hindi lang po ito ang pagkukuha ng mga saging, kundi meron din akong mga paninda pa nga dapat ko pang kunin guys. Kaya tinutulungan ko na sila sa pag-arrange ng mga lakatan at saka kumbaga pa inaagpas talaga namin tong matapos kasi yun talaga, oras lang talaga ang kailangan namin dito para kay marami pa kaming gagawin. Kaya yun po guys, kaya tulungan natin sila sa pagtitimbang guys at hakutin yung mga kanang mga saging natin. Yan po guys.
Yan po guys, malapit na po kaming matapos dito sa pagtitimbang ng mga saging. At yung anak niya na nasa sakyanan is kumbaga pa ina-arrange na niya yung mga lakatan. Kaya chillax-chillax lang tayo guys. Yun talaga, yung mga farmers is tulungan din natin silang maka-income guys. Huwag natin silang baratin guys. Kasi kapag mahal yung prutas ngayon, eh sabay tayo. Hindi yung naka-stay in ka lang kung ano yung presyo is kung kahit mahal yung lakatan is yung same pa rin yung price. Eh, lugi yung mga farmers, di ba? Kawawang kawawa naman sila. Kaya tulungan natin sila na maka-earn at maka-earn din tayo. Kasi sabi ni Uncle, may buyer siya sa, hindi pa ako niya niya na buyer is may buyer talaga nga stay in talaga sa presyo. Kumbaga pa binabarat sila. Kaya nangita sila og mga mga buyer na kana bitawng musabay din sa presyo. Dili kay kana bitang barato na to ang farmers law baya jud. O kumbaga pa karang tulungan lang talaga natin sila nga maka-earn at maka-earn din tayo. Kaya laban-laban lang talaga sa buhay. Huwag tayong magbarat sa mga tao kasi kawawang kawawa is may balik din sa atin yan kapag kapag binarat natin sila eh. Kaya yun. Kaya ganyan talaga ang buhay. Kailangan talagang magsipag lang talaga. Kaya sila uncle overtime yan, twenty-four hours nakabantay sa kanilang mga lakatan kasi madaming kawatan sa kanila guys. Kaya yun. Kaya sabay-sabay lang tayo sa pagtutulong-tulong.
Ikaw ang susukan na ako, kalipay ko dalapanan. Moabot man ang problema, walay maikapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang susukan nako, kalipay ug dalapanan. Moabot man ang problema, walay maikapahimulag, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit kung mamo alang sa tanan, Muluhod ako sa tira mo, pagsimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit kung mamo para sa tanan, ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko.
Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug kalabanan.
Ayan po guys, ah, tapos na kami na magtitimbang ng mga lakatan at uuwi na ako kasi madami pa talaga ang gagawin. Kaya thank you sa inyong paglantaw guys. Paki-like, paki-subscribe naman sa aking YouTube channel. Salamat sa inyong maayo at yung binigay ng mga lakatan sa farmers. Salamat. Salamat.